Ko. So, uunahin ko muna ang sarili ko bago ako tumulong sa iba. Paano ako tutulong sa iba kung sarili ko mismo hindi ko matulungan, di ba? Hi guys, it's me, MJOFW. Oh, mayaman na daw ako. Natatawa na lang ako. Sana nga mayaman ako. Mayaman tayo. Sana mayaman tayong lahat. O, di ba? Tapos 20K lang ang sweldo. Isang dekada ka na, 20K lang ang sweldo. Yayaman ka ba nun? Doon sa mga nagsasabi na mayaman na ako, marami akong pera, wala ba akong mga anak, wala ba akong pinagkakagastusan, tapos mayabang pa daw ako. <laughs> Alam nyo kasi, yung gusto natin kasing pahalagahan yung pera na pinaghirapan natin. Ipupunta natin to sa may kabuluhan. Hindi tinitiis ko yung sarili kong hindi bumili ng kahit ano. Tinitiis ko yung sarili ko na hindi maging maluho para lang yung gusto ko ay makuha ko. Yung, 'di ba, yung 20K na sweldo ko, bayad sa bahay, panggastos, tabi ng konti. Doon lang talaga napupunta yun kasi ayoko naman na yung uuwi ako na walang-wala. Kasi naranasan ko na nang umuwi na talagang as in, wala. Umuwi ako, nangutang pa ako, <laughs> 'di ba? Tapos, kamukat-mukat mo, wala pang magpapautang <laughs> sa'yo kasi ano ka, galing abroad ka, bakit ka mangungutang, 'di ba? Yun yung mindset ng mga taga-Pinas. Hindi nila kasi alam yung hirap. Mas malaki pa nga kinikita yung ano eh, nasa Pinas kaysa sa nasa abroad. Ang pagkakaiba lang, pag abroad ka, malinis mo siyang mahawakan ang pera mo, libre sa lahat. Libre ka na sa pagkain, libre ka sa wifi, libre sa mga personal needs mo, libre na yan lahat. Malinis mong matatanggap ang 20K kada buwan. Depende na rin yun sa palitan. Minsan pag mababa ang palitan ay 18K lang, o diba? Paano mo pagkakasyahin yun, o diba? Pero ako, napagkakasya ko at ano lang, higpit talaga. Higpit talaga ang kahit papaano may maiuwi ka. Diba? Kahit papaano ay mabayaran mo yung pangangailangan din sa pang-araw-araw sa Pinas. Noon, madali akong magbigay, pero yung naranasan ko na walang-wala talaga ako, as in, wala naman talaga ako nalapitan kundi sarili ko lang. May pera ako pero sapat lang para sa amin, para sa amin. Sa naranasan ko kasi, ako kasi ang nakaranas ng hirap, ako ang nakaranas ng pagtitiis, ako ang nakaranas ng lahat. Nagiging mahigpit na rin ako kasi mahirap talaga. Maraming beses na ako naloko. <laughs> Nga sa totoo lang, doon sa mga nag-ano sa akin ha, pasensya na kasi, pasensya na talaga kasi ang sweldo ko, tama lang siya. Intindi, hindi, may pamilya din ako. May pamilya din tayo, may kanya-kanya tayong pamilya. Kaya unahin muna natin yung obligasyon natin bago tumulong sa iba. Oh, ang drama ko, 'di ba? Kasi nga may nagsasabi sa akin, dalawa na daw bahay ko. Dalawa na daw bahay ko. Tapos dalawa pa yung motor ko. <laughs> Tapos ang damot ko pa. <laughs> <laughs> Yung bahay na yun ay hinuhulugan ko siya. Hinuhulugan ko pa siya. Hindi pa yun tapos. Tapos yung dalawang motor eh hindi ko naman kinukuha ang ano nun, ang kita nun, panggastos yun sa pang-araw-araw nila. Okay, guys, bye. Sana may natutunan. Huwag tayong basta-basta. Kung ano yung nakikita nyo sa akin, hindi totoo yun. Na masaya ako, hindi totoo masaya ako. Marunong lang ako magdala. Ayoko naman mag-vlog na malungkot ako. Ayoko naman mag-vlog na nag-iiyak ako, di ba? <laughs> Positive nga, di ba? <laughs> Siyempre, may gusto bang manood na nag-iiyak ka dyan sa vlog? So, kahit nga hindi ako nag-iiyak, walang gustong manood sa akin. <laughs> So, yung experience ko bilang OFW, gusto kong i-share para pagdating ng araw, di ba? Pag matanda na ako, ugod-ugod na ako, may mapapanood ako, di ba? Kung buhay pa ako <laughs> noon. Okay guys, marami na lang kasi darating na yung amo ko, maglilinis pa ako dyan. Marami pa akong lilinisin. Ayan, lilinisin ko pa yan. Nag-vlog lang ako saglit kasi <laughs> sinasamantala ko pag walang tao dito at saka ako nagba-vlog kasi pag andito sila ay hindi ko magawang mag-vlog kasi nakatingin ako doon kasi baka dumating na sila kasi may sarili silang susi. Kasi pag naglilinis ako, hindi ko alam na nandito na pala sila. O di ba, yaw-yaw ako ng yaw-yaw tapos andyan na pala sila sa likod ko. Okay guys, subscribe my channel, MG OFW. Fighting! Akush! Akush!